Mahal na Diyos, aking Ama sa Langit, lumalapit po ako sa inyo ngayon, dala ang lahat ng aking mga nararamdaman, ang bigat ng aking puso, ang mga takot na bumabagabag sa aking isipan, at ang mga pangarap na naglalaro sa aking imahinasyon. Wala po akong maitatago sa inyo, sapagkat kayo po ang nakakaalam ng lahat ng bagay tungkol sa akin. Kayo po ang tanging nakakaintindi sa bawat hinanakit, bawat kirot, at bawat saya na nasa aking puso. Kaya't po ang pagpapakumbaba po akong lumalapit sa inyo ngayon, humihingi ng inyong gabay, pag-asa, pagmamahal. Panginoon, may mga pagkakataon po na pakiramdam ko ay nag-iisa ako, na parang walang nakakaunawa o nakakakita sa aking pinagdadaanan. Sa kabila ng mga ngiti na ipinapakita ko sa iba, may mga sandali na parang ang lahat ay nagiging mabigat at mahirap. Napapagod po ako, Panginoon, hindi lamang sa katawan kundi pati na rin sa aking kalooban. Pakiramdam ko'y hindi ko na kayang magpatuloy, na parang ang lahat ng aking pagsusumikap ay nauwi sa wala. Naway maramdaman ko po ang inyong presensya, Ama, sa mga pagkakataon na pakiramdam ko na ako ay nawawala at naliligaw. Patawarin po ninyo ako, Diyos ko, mga pagkakataon na ako'y nawawala ng tiwala sa inyo, sa aking sarili. May mga oras na pinanghihinaan ako ng loob at nakakalimutan kong kayo po ang lumikha sa akin, na kayo po ang nagbigay ng lakas at tapang upang harapin ang buhay. Sa kabila ng aking mga kahinaan, alam kong kayo po ang nagpapalakas, nagbibigay ng liwanag sa aking landas. Tinutulungan po ninyo akong bumangon sa tuwing ako'y nadarapa, nagbibigay ng bagong pag-asa sa tuwing ako'y nalulumbay. Panginoon, ipinapanalangin ko po na tulungan ninyo akong magkaroon ng kapayapaan sa aking puso. Naway mapalaya po ninyo ako sa mga takot at alalahanin na bumabagabag sa akin. Bigyan po ninyo ako ng lakas ng loob upang harapin ang mga pagsubok na dumarating sa aking buhay at ang tapang na magtiwala sa inyo at sa aking sariling kakayahan. Naway mapuno po ako ng inyong kagalakan at pag-asa kahit na sa gitna ng pinakamadilim na bahagi ng aking buhay. Hinihiling ko po ang inyong gabay, Panginoon, sa aking mga desisyon at mga plano sa buhay. Alam ko pong hindi ko kayang gawin ang lahat ng ito ng mag-isa, kaya't itinataas ko po sa inyo ang lahat ng aking mga pangarap, mga mithiin, mga pag-aalinlangan. Naway kayo po ang maghari sa aking puso at isipan, at tulungan po ninyo akong makita ang tamang landas na inyong inilaan para sa akin.
Ama, turuan po ninyo akong maging mapagpasensya at mapagpakumbaba. Sa mga pagkakataon na ako'y natutuksong sumuko, naway bigyan po ninyo ako ng lakas upang magpatuloy. Sa mga sandali na ako'y nakararamdam ng kawalan ng halaga, naway ipaalala po ninyo sa akin na ako'y mahalaga sa inyo, na ako'y nilikha ninyo na may layunin at halaga. Naway maging malinaw po sa akin ang aking mga pinahalagahan. Matutunan ko pong mahalin ang aking sarili, paraang naayon sa inyong kaloob. Panginoon, ipinapanalangin ko rin po ang aking mga relasyon sa mga tao sa aking paligid. Naway maging mabuti po akong anak, kapatid, kaibigan, kasama. Bigyan po ninyo ako ng kakayahang magpatawad, lalo na sa mga pagkakataon na ako'y nasaktan o nabigo. Turuan po ninyo akong maging mapagbigay at mapagmalasakit na may pusong nagmamahal ng walang hinihinging kapalit. Naway maging instrumento po ako ng inyong pagmamahal at kabutihan sa buhay ng ibang tao. Ma, alam ko pong may mga pagkakataon na nagkakamali ako, at sa mga pagkakataon na iyon, hinihiling ko po ang inyong kapatawaran at awa. Naway tulungan po ninyo akong matuto mula sa aking mga pagkakamali at magpatuloy na magbago para sa ikabubuti ng aking sarili at ng mga taong mahalaga sa akin. Hinihiling ko po na alisin ninyo ang anumang galit, hinanakit, o pait na nasa aking puso, at palitan po ninyo ito ng kapayapaan, kagalakan, at pagmamahal. Panginoon, sa lahat ng ito, nagpapasalamat po ako. Sa kabila ng lahat ng aking mga pinagdadaanan, alam ko pong hindi ninyo ako pinababayaan. Kayo po ang aking kalakasan at kanlungan sa lahat ng oras. Ipinapanalangin ko po na patuloy ninyo akong samahan sa aking paglalakbay, at naway ang aking buhay ay maging patotoo ng inyong kabutihan at katapatan. Naway magpatuloy po akong lumago sa aking pananampalataya at sa aking pag-ibig sa inyo. Tulungan po ninyo akong maging matatag at matibay sa lahat ng pagsubok, at naway lagi kong maalala na kayo po ang aking sandigan at lakas. Pangalan ni Jesus, aming Panginoon at Tagapagligtas, ko po'y nananalangin. Amen.